Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Rodriguez Mamasagri Channel, a faith healer, also Matarder. So ngayong hapon na tatignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of March 25 hanggang March 31 for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa inyo ng ating angel spirit for the sign of Aries. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mga hagilap? So tuklasin at bubulabugin natin, Angel Spirit, please give me information po. Okay, so this is something guys with the Seven of Cups. Confusion. No, maraming part na naguguluhan ka. No, there's something the Seven of Cups represent opportunities. No, may mga opportunities din na darating sa'yo. And there's a Four of Swords, something rest. No, kailangan mo ipahinga yung isip mo at utak mo. Gulong-gulo ka sa nangyayari, no? Parang feeling mo hindi ka makatulog ng maayos. No, parang feeling mo nakakulong ka sa isang sitwasyon. And this is something the Three of Cups, something celebration. No? But unti-unti ka makakaranas ng mga celebration at mga kaligayahan. And this is something that guys with the Eight of Pentacles, mag-focus ka sa ginagawa mo. No? Continue what you're doing. No? Kumbaga, huwag ka mawawala ng pag-asa sa ginagawa mo. And this is something guys with the Eight of Swords. Napapalibutan ka ng toxic and negativities. Ooh. What is additional messages? Additional messages represent what? Represent with the Two of Wands. No? Choices. Piliin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo. There's something one step apart, no? Kumbaga, kailangan mong humakbang o kailangan mong gumawa ng paraan, no? Para matuloy mo, no? Yung mga bagay na gusto mo mangyari. What is the Seven of Cups? And there's a judgment, no? There's a something pay attention or wake-up call. Parang ito yung parang ginising ka sa katotohanan, no? Na Na kala mo control mo lahat, no? Parang feeling mo, alam mo lahat yun ang mangyayari, pero definitely guys, no, ngayong gulong-gulo ka na. No, there's a judgment na parang pinapaalalahanan ka na mag-pay attention ka. No, huwag ka na magtitiwala ulit. There's a Four of Swords represent what? Represent with the Three of Wands. There's a waiting for a waiting for ship. Naghihintay ka na resulta, document or papers. And there's a Three of Cups to represent with that Eight of Cups, something moving forward. Nakakaalis at makakalaya ka din dyan. No, there's something moving on. What is the Eight of Pentacles? Represent what? There's a King of Swords, no? There's a stop the pattern. Mapuputol mo yung mga bagay na walang kaugnayan sa'yo. No? Ibig sabihin dito, kailangan mong, kumbaga, alisin or maging matalino or maging wise ka na pagdating sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. What is the Eight of Swords? Represent with the Ace of Cups. No, there's something in love, no? Or something in new beginning. Magkakaroon ka ng bago simula dito. Makakalaya ka na from toxic relationship. What is additional messages with the Two of Wands? May bagong pag-ibig daw dyan, ha? Represent with the Star card, recovery. Makaka-recover ka din dito. Kumbaga, makukuha mo yung tamang pagkakataon or tamang bagay, no, na para sa'yo talaga. Kumbaga, mamili ka lang ng wais at listo dito. No? There is a Seven of Cups and of course the Judgment. Represent with the Chariot with the movement. No? Magkakaroon ng changes, no? Magkakaroon ng mga development dito, no? Magkakaroon ng paggalaw na ng sitwasyon. No, sinasabi sa'yo dito, gulong-gulo ka man sa sitwasyon na to, pero kailangan mo mag-pay attention. No, there is something to joining forces na tutulungan ka ng ating universe na magkakaroon na ng pagbabago. What is additional messages with the Four of Swords, the Three of Wands? Represent with the Knight of Cups with a wish fulfillment. So may mga bagay na matutupad talaga, no? Ang pangarap mo, kagustuhan mo. And of course, there's a Three of Cups and of course, the Eight of Cups. Represent with the Page of Wands, may magandang balita ka na makakalaya at makakawala ka na dyan. No, sa sitwasyon mo, magkakaroon ng kaligayahan dyan. Parang celebration na parang homecoming, ganon. And this is something the Eight of Pentacles and of course, the King of Swords. Represent with the Page of Cups by intuitions, no? Kumbaga makinig ka sa gut feeling mo. Kumbaga may kutob ka na eh, hindi ka nakinig eh sa iyong gabay, no? Sa iyong guidance, no? Let's see what is the Eight of Swords, the Ace of Cups. Represent what? Represent with the Five of Pentacles. So some of you guys na nagkaroon talaga ng financial crisis and financial loss. Or some of you naloko ka, na-scam ka, nabudol ka, parang naano ka dito, na Na love scam ka. No? Nagpadala ka ng pera dito sa tao na to, na akala mo makikipagkita sa'yo, akala mo kumbaga mamahalin ka talaga. No, yung pala, binudol ka lang. What is the Two of Wands? Because the Star card. There's an Emperor. No, there's something maturity. Kaya pala parang naipit ka sa sitwasyon, yung pala siguro, inutang mo yung tao, yung binigay sa yung binigay mo dong pera. No, ngayon, baon ka sa utang. And there's an Emperor, something maturity. Maging mature ka lang sa lahat ng mga gagawin mo, matuto ka na. So let's see what is additional message with the outcome. Pagdating sa outcome, there's an Empress card. Rebirth, no? Love yourself, alagaan mo yung sarili mo. No, kumbaga sinasabi dito na maaaring magkaroon ka ng panibagong simula dito. There's a choose the direction. And there's a Three of Pentacles with a collaboration. Communicate clearly. Makipag-usap ka ng maayos. There's a legal matters ako na nakikita. May usapin dito about sa mga papers, documents, no? And there's a Two of Pentacles with a balance. So, kailangan mo maging balance. One more card. And the King of Wands, something vision. No? Titignan mo yung magiging possibilities. Titignan mo yung magiging outcome. No? Kasi anong nangyari, parang nagtiwala ka eh. So ngayon, magiging wise ka na this time. Let's see what is additional messages for finances and career. And there's a Fool card. Now, there's a Fool card representing new beginning. And this is something, guys, with a leap of faith, no? And there's a Magician for manifestation. Kumbaga sinasabi dito, magtiwala ka sa ating Panginoon, lahat ng mga bagay na to, na pinagkakatiwala mo sa Kanya, ipagkakaloob niya sa iyo mga bagay na what you deserve. One more card, please. And there's something, guys, with a Tower moment. Something, a sudden changes, no? Or major changes. Malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo. No, it's a part for something in destruction and chaos. No, may mga bagay na nasira sa'yo. This is something a beautiful disaster. Hindi yon parte ng pagkasira dahil gusto ka nitong, kumbaga, mapunta sa kalugmukan, kundi para matutunan mo yung kahalagahan ng mga bagay-bagay. No, magiging maganda kalalabasan nito. Dahil sa natuto ka, nagkaroon ka ng knowledge, no? No, mas lalo kang naging matalino how to control and manage your money wisely. What is additional messages for love life? And there's a Moon card with the truth reveal. No, nalaman mo na natuklasan mo, no, there's something revelation. And there's a declaiming your feeling stuck, no? No, maaring ikaw ay stuck or lutang, no, or it's either your person. Hindi pa rin kayo makaalis sa situation in the ease of serving the breakthrough. Maaaring magtatagumpay pa rin kayo. No, makaranas kayo ng delay and cancellation, but eventually, guys, no, lahat ng mga bagay na ito marireveal sa inyo na makakaalis na kayo dyan sa sitwasyon na kinagaslakan nyo. What is additional messages? Pinaningyo Spirit for?
Health. Sa health mo, there's a Queen of Cups na emotional healing. Na magkakaroon ka ng emotional healing dito, guys. And this is something that I there's something over. There's a lot of messages and phone calls. And there's another with the success driven. Na magiging maganda na takbo ng sitwasyon mo. Magiging maganda rin ang kalusugan mo. No, maraming mga taong lalapit sa'yo na kumbaga magbigay ng impormasyon na makakatulong sa'yo para maging masaya ka at maging maligaya ka. What is additional messages tayo for a Yin and Yang Oracle card? For a Yin and Yang Oracle card represent what? And there's a comfort zone. Kailangan mo makawala dyan sa comfort zone mo. Sa mga bagay na kinakatakutan mo, kailangan mo na makalaya dyan, makawala dyan. No, may mga bagay na kaduwagan dito eh. May mga takot, may takot ka dito at pangamba eh. And there's an empathy. Sir, there's something breakthrough I told you. Magtatagumpay ka talaga. There's a unity. Kailangan lang mo lang makipagtulungan, magkaisa. No? Let's see what is a magical fairy messages represent what? For magical fairy messages, affirmation, na positive thought can create a positive result. Now, always being positive and being optimistic, no? And there's a dietary change, no? Kailangan mo mag-diet, no? Improve your diet, and your life will also improve. And this is something your desire is within reach, no? Lahat mga hangarin mo, lahat mga pangarap mo, lahat ng mga kagustuhan mo, maaaring pumabor na sa'yo. What is the synchronicities represent what? For synchronicities represent child, no? Meron kang anak na, may anak ka dito, no? Ginagabay ng ating angel spirit. There's a health. Lahat ng mga bagay na ito panghahawakan mo, papangalagaan mo. And this is something, guys, with the spring, with the blossoming, maaaring lumago, lumakas na. Kung ano man yung mga bagay na meron ka, it's either finances or business, no? Maaaring lumago na yan, lumakas na yan. And this is something roots, no? Kumbaga, may magsisilbing ugat dito na maaaring lumakas na, lumago na, lumaki na. Let's see what is additional messages with the synchronicities for a Mystic Love Oracle deck. And there's a promise, no? Kumbaga may mga pinangako kayo di sa isa't isa. And this is something love, strong affection, talaga napakatibay ng inyong relasyon. And this is something regret, no? May mga mistakes kayo nagawa sa isa't isa, no? Na mga pinagsisihan niyo na. What is the chakra messages represent what?
And there's a complacency. Huwag kang mag-alala, no? Sinasabi sa'yo dito na hindi ka mag-iisa, parang hindi ka mapag-iiwanan ng sitwasyon dito. No? Mag-ingat ka lang with the gossip. Maraming chismosa, maraming marites. Puro may iksi ang buhok. <laughs> And this is something passion. No? Sinasabi sa'yo dito, guys, na gawin mo yung mga bagay na hilig mo or makakapagpasaya sa'yo, there's a discover. No, unti-unti mo na madidiscover lahat ng bagay-bagay para sa'yo. For Archangel Michael messages, and then, and of course, admit the truth to yourself and act accordingly, no? Tanggapin mo sa sarili mo yung katotohanan, iwasan mo magpanggap na kaya mo, na meron kang ganito, no, para maipagmayabang. Iwasan mo, no? And self-respect, kailangan mo respetuhin yung sarili mo. What is the romance angel represent what? Passion. So see, talagang kailangan mo talagang ipakita yung pagmamahal, hilig mo, kagustuhan mo. Makakapagpasaya sa'yo. And this is something, guys, with a stay optimistic about sa love life. No, manatili kang positibo pagdating sa buhay pag-ibig. No, hindi makakatulong ang negative sa buhay nyo. What is an angel's answer? Peaceful resolution. Magkakaroon ka ng kapayapaang solusyon. No, lahat ng mga bagay na ito masusolusyonan na. And of course, kung ano man yung katanungan mo, there's a possible na yes. Oo ang sagot sa katanungan mo and there you're ready. Kailangan mo maghanda. No, kailangan mo na maghanda. What is additional messages with an angel spirit? And there's something baby step. Action and follow your intuition. Makinig ka sa gut feeling mo, guys, no? Makinig ka sa mga nararamdaman mo. Kailangan mo kumilos, gumalaw. And this is something, child of the cosmos, the intelligence of the universe lies within you, no? Binibigyan ka na ng katalinuhan, no? Na makita at malaman mo lahat ng mga bagay na dapat mong malaman. What is additional messages? And there's a judgment for a wake-up call. No? Kumbaga pinapaalalahanan ka na lahat ng mga bagay na to sa buhay mo ay kailangan mo lang talagang pagdaanan, no? Kailangan mong, kumbaga, makuha, no? At makita kung ano ba talaga yung kailangan mong gawin. And this is something fear. Alisin mo yung takot at pangamba mo. Isa sa magsisilbing balakid dyan yung takot mo. What is additional messages? And of course, this is something gift, no? Review. Past life. Nangyari to sa nakaraang buhay mo. Kumbaga, nire-review ka lang kung natuto ka ba. No, may nakuha ka ba leksyon, lesson dyan. And this is something bathroom with a cleansing. So, kailangan mo mag-cleansing talaga. Punong-puno ka na ng negatibo. And there's something orange with a change. Na unti-unti na talaga mababago ang mundong ginagalawan mo. Unti-unting bibigyan kulay to.
No, kala mo, parang ano ka, no? Parang black and white, but this is something colorful. Na magiging maganda na ang sitwasyon mo. And there's a detoxification. Kailangan mo nang mag-detoxify, no? Ng mga toxin mo sa katawan. More gulay ka dapat. More herbs. What is additional messages? And there's a nutrition. Sabi ko na nga ba eh. Nutrition, kailangan mo ng fruit and vegetables. Marami ka na chemical sa katawan na kailangan mo nang i-wash out. And this is something teaching, kailangan mo matutunan, malaman, lahat ng mga bagay-bagay, and school lessons, no? Kailangan mong matuto, no? Tuklasin lahat. Matutunan yung mga bagay na kailangan mo matutunan. No? Na lahat na nangyari sa buhay mo para hindi na maulit-ulit. No? May mga bagay dyan na kailangan mong paulit-ulitin eh. 'Di ba? Kasi medyo matigas ang ulo mo dito. Minsan bingi ka na rin at pipi ka na rin sa sitwasyon eh. Hindi mo kaya mo magsalita. No? Parang ayaw mo magsalita, ayaw mo mag-voice out. No? Natatakot ka. And because ayaw mo makinig. No? Parang na ano ka, na black out ka or something na hindi mo alam kung anong gagawin mo. And this is something for Shakar kang harapan for healing. Magkakaroon ka na ng healing dito, guys. What is the Moonology represent what? Balance is spiritual and practicality. So, kailangan mo maging balance, guys. Spiritual and practicality. And there's something confidence is your key to success. No, kailangan mo ng kumpiyansa para magtagumpay sa buhay. What is the Jesus loving quote said? What is the Jesus loving quote said? Ask and shall be given to you, no? Kumbaga, humingi ka ng gabay sa ating Panginoon, no? At ibibigay niya yung mga bagay na karapat-dapat para sa iyo. No? Lumapit ka sa Kanya, humingi ka ng tulong, humingi ka ng gabay, magdasal ka, at humingi ka ng tawad. What is an angel's number? Represent what? What is the angel's number? Represent 0440 with a gut feeling. So see, kumbaga kung ano yung nararamdaman mo, sundin mo. Follow your gut. It's more than just a feeling. Be real with the people and people. Focus on meaningful relationship. Remember, you all also must bring value to the table. Treat others with respect or else karma will bite your ass. So see, kailangan mong maging, kumbaga, maging patas, no? Or kailangan mong maging civil sa kanila, sa lahat ng mga bagay na ginawa nila sa'yo. No, kailangan mo lang matuto, kailangan mo lang sundin yung nararamdaman mo na kumbaga umiwas, no, sa mga bagay na alam mo makakasama sa'yo. No, may mga pasilip dyan ng ating gabay na kailangan mong matuto. Kailangan mong, kumbaga, malaman yung mga bagay-bagay na nangyari sa'yo or yung nagsilbing komplikasyon sa buhay na tinatahak mo. What is additional messages of life?
A messages of life represent what? Return to the inner temple, no? Sinasabi dito, guys, today, I rediscover my inner self in sacred silence. This is the inner self temple in which I am able to calmly study the lesson life has provided me here. I regain my sense of tranquility and retrieve my trust in the universe, but in the light of my inner temple, I now remember the value of each and every step of my life. So see, binabalik-balik ka, no? Kumbaga, pinapakita sa iyo yung mga bagay na kailangan matutunan dito. No, hanggang sa hindi mo na mangyari ulit yon. No, dahil alam mo na yung kailangan mong gawin, putulin yung mga bagay na kailangan putulin, no, at kailangan mong baguhin yung mga bagay na nangyari na, no, na hindi na dapat mangyari ulit. No? Kumbaga matuto ka na dyan sa lesson na nangyari sa'yo from the past. At linisin mo yung sarili mo at kailangan mo humakbang man ng panibago. No, kailangan mong tingnan yung magiging kumbaga future mo, no, or yung magiging outcome sa eksena mo. No, lagi mo pakakatandaan dito kung ano ba talagang plano mo or ano ba talaga intention mo, yun ang tutukan mo. Binabahagi lang sa'yo dito na para hindi na maulit yung nakaraan, kailangan mo lang matuto na ng paulit-ulit. And there's a master of life. So see, na-master mo na. Dahil sa paulit-ulit na to, na-master mo na. No? Dahil hindi ka <laughs> nadala, parang meron ditong ano ha, parang balik ng balik ha. I dedicated my strength to the divine with me. I aligning myself with the true sovereignty of my life. My ego step aside. I listen to the inner voice. I act in accordance with the truth I hear. In this way, I become the master of life. I live in abiding humility, grace, and love for the glory of God. So see, unti-unti mo talaga na master yung buhay na meron ka. Sa lahat ng aspeto, ibig sabihin natuto ka na. No? Lumakas ng pundasyon mo, tumibay ng buong pagkatao mo, pati yung nararamdaman mo, nawala ng kaduwagan at nawala na yung takot dyan sa puso mo. So guys, this is special gabay for the month of March 25 hanggang March 31 for the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a journey lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye. And babush.